May mga sandali na nararamdaman kong malakas ako, ngunit mayroon ding mga sandali ng kahinaan, mga sandali ng pag-aalinlangan sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Sa kabutihang palad, sa mga sandaling iyon ng labis na kahinaan, karaniwan akong lumalapit kay Jesus Eucharistia. Sa lugar na iyon ko natatagpuan ang malalim na kapayapaan, isang kapayapaan na hindi humihingi ng pagiging perpekto o lakas mula sa akin. Si Jesus ay hindi naglalagay ng mga kondisyon. Nais lamang niya na lumapit ako sa kanya ng may tapat at simpleng puso. Sa pagpasok ko sa tabernakulo, kung saan naroroon si Jesus, ang espasyong iyon ay nagiging isang banal na lugar, tulad ng isang payapang lupain, kung saan nagsisimulang maglaho ang aking mga alalahanin. Sa sandaling iyon, nagsisimula akong parangalan siya sa aking mga awit at papuri, isang paraan upang ialay sa kanya ang lahat ng aking pag-ibig at pasasalamat. Hindi ako umaawit dahil mayroon akong perpektong boses, kundi dahil nais kong ipahayag sa bawat salita ang malalim na pag-ibig na nararamdaman ko para sa Kanya. Pagkatapos nagsisimula akong magdasal ng rosaryo, sapagkat alam ko na kung nasaan si Jesus. Naroon din ang Birheng Maria, nag-aalaga sa bawat isa sa kanyang mga anak. Ang rosaryo ay panalangin ng pag-ibig, ng koneksyon, isang landas na naglalapit sa akin sa Diyos na ginagabayan ng mga kamay ng Birhen. Sa bawat panalangin at pagninilay, nararamdaman ko na ang aking puso ay nakikiisa sa mapagmahal na puso ni Jesus at ng Ina. Sa mga sandaling iyon, nananalangin ako para sa mundo, para sa bawat kaluluwang naroroon, para sa mga nagdurusa, at para sa mga yumao na. Ang aking panalangin ay hindi lamang isang gawa ng pagbabahagi, kundi isang pagpapakita ng malalim na pananampalataya. Matatag akong naniniwala na si Jesus ay nakikinig sa bawat panalangin, na siya ay naroroon at kasama natin sa bawat sandali ng buhay. Sa pagtatapos ng rosaryo, nararamdaman ko ang isang maningning na liwanag sa aking mukha, isang kagalakan at kapayapaan ang pumupuno sa aking puso.
at isang pakiramdam ng kaluwagan na hindi mailarawan. Pagkatapos manalangin, nakikibahagi ako sa banal na misa, ang pinakamataas na punto ng lahat ng pagsamba. Sa pagpasok ko sa simbahan, dala ko ang lahat ng alalahanin, hamon at pagkabalisa ng buhay. Ngunit sa pagtanggap ng Eukaristiya, isang kapayapaan na hindi maipaliwanag, isang kaligayahan na higit sa mga salita, ang bumabalot sa aking buong pagkatao. Sa paglabas, meron akong isang bagong kaluluwa, isang pusong puno ng kagalakan, pananampalataya at katahimikan. Amen. Lumapit tayo kay Jesus Eukaristiya. Ibigay natin sa Kanya ang buo nating pagkatao, ang ating mga kagalakan at kalungkutan. Siya ay laging naghihintay, sabik na marinig ang bawat bulong ng ating puso. Ang mundong ito ay puno ng mga tukso at panandaliang kasiyahan na madaling makapagpapabago-bago sa ating espiritu. Ngunit, huwag nating hayaan na ang mga lumilipas na bagay na iyon ay hilahin tayo sa maling landas. Huminto tayo at ituon natin ang ating puso sa Diyos. Kay Jesus, Eukaristiya, sapagkat sa Kanya lamang natin matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Wala pang sino man na lumapit sa Kanya at umalis na nabigo. Lumapit ka sa Kanya, buksan mo ang iyong puso at Siya na ang bahala sa iba pa. Hayaan mong Siya ay pumasok, alalayan ka, at mararanasan mo ang mga hindi mailalarawang himala na ipinagkakaloob ni Jesus Eukaristiya sa mga nagtitiwala sa Kanya. O Jesus Eukaristiya, naniniwala kami sa iyong banal at mapagmahal na presensya. O Sagrado Puso ni Jesus, inilalagak namin ang buo naming pagtitiwala sa iyo. O Puso ni Jesus, na nagliliyab sa apoy ng pag-ibig para sa sangkatauhan, sindihan mo sa amin ang isang pusong puno ng pag-ibig at pagbabagong loob. Buksan mo ang puso ng mga mapaghimagsik, gabayan mo silang pabalik sa iyo. O puso na maawain, maawa ka sa mga kaluluwang nasa panganib at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio upang malapit na nilang mapagnilayan ang iyong banal na mukha. Sagrado Puso ni Jesus, palakasin mo kami sa pananampalataya, pag-asa at tapat na pag-ibig.
O pusong maaway ni Jesus, gawin mong ang aming puso ay maging sa iyo magpakailanman. Mga papuri, pag-ibig at pasasalamat ang iniaalay ko sa iyo, Sagrado Puso. O puso ng pag-ibig, sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat, sapagkat kami ay mahina. Ngunit sa iyo namin natatagpuan ang lakas at kaaliwan. O Sagrado Puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Protektahan at alagaan mo ang aming mga pastol, si Papa Francisco, ang mga obispo, ang mga pari, at ang mga diakono sa kanilang misyon na maglingkod sa bayan ng Diyos. O Sagrado Puso ni Jesus, na nagtiis ng lahat ng sakit sa iyong paghihirap, aliwin mo kami sa aming mga sandali ng pagsubok. Kapag ang ma- mga sakit ng katawan o kaluluwa ay sumasalanta sa amin, maging kaaliwan namin. Sa aming huling oras, lumapit ka sa aming tabi at dal- dalhin mo kami sa iyo. O Sagrado Puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyong napakalaking pag-ibig para sa akin. Protektahan mo ang aming pamilya. Naway makilala ka ng lahat. Mahalin ka, sundan ka, at naway maghahari ang iyong kaharian magpakailanman sa aming mga buhay. Lahat para sa iyo, Sagrado Puso ni Jesus. O matamis na puso ng Birheng Maria, buksan mo para sa amin ang isang landas ng kapayapaan. Ikaw ang kaligtasan ng aming mga kaluluwa, ang kaaliwan sa buhay na ito. Ipanalangin mo kami upang lagi kaming mabuhay sa pag-ibig at liwanag ng Diyos. Amen. O Jesus Eukaristia, naniniwala ako, sumasamba, umaasa, at nagmamahal sa iyo. Patawarin mo ang mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, naway ang iyong kabutihan at ang presensya ni Jesus, Eukaristia, ay purihin magpakailanman. Sa langit at sa lupa, naway ang iyong pag-ibig ay pagpalain magpakailanman. Amen. Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, bilanggo ng pag-ibig, nakatago sa tabernakulo, naghihintay ng tahimik na may pusong nag-aalab sa pag-ibig para sa amin.
Ikaw na, sa maraming lugar sa mundo ay kinalimutan, pinabayaan at iniwan sa kalungkutan ng mga templong walang laman. Ngunit gayunpaman, patuloy kang naghihintay, patuloy kang nagmamahal, patuloy kang tumatawag sa mga kaluluwa upang lumapit at makipagkita sa iyo. Ngayon nais kong mapabilang sa mga hindi ka iniiwan mag-isa, sa mga lumalapit sa iyo ng may tapat na puso, kahit na ito ay maliit at marupok. Narito ako, Panginoon, sa harap ng iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar, upang sambahin ka, upang pakinggan ka, at upang makipag-usap sa iyo mula sa kaibuturan ng aking kaluluwa. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya sapagkat maraming beses ang aking pananampalataya ay humihina, nag-aalinlangan sa harap ng mga pagdududa, naliligaw sa kaguluhan ng makamundo, at nakakalimutan ang mahalaga. Ikaw. Bigyan mo ako, Panginoon, ng isang pusong mapagpakumbaba at nagtitiwala na hindi naghahanap ng mga patunay o tanda, ngunit lubos na nagpapakababa sa iyong walang hanggang pag-ibig. Naway, ang aking pananampalataya ay hindi nakadepende sa mga panandaliang emosyon, ngunit maging matatag at buhay, suportado ng katiyakan ng iyong tunay na presensya sa Eukaristia. Panginoon ng awa, turuan mo akong magmahal tulad ng pagmamahal mo, ng may pusong malinis at bukas palad. Naway matuto akong magpatawad ng walang reserbasyon, nang hindi nagdadala sa kaluluwa ng anino ng sama ng loob. Naway ang aking pag-ibig ay hindi mapili o nakakondisyon sa kung ano ang inaasahan kong matanggap. Ngunit malaya, walang pag-iimbot, buong pusong ibinigay. Tulungan mo akong matuklasan ang iyong mukha sa bawat tao, kahit na sa mga nanakit sa akin, upang, sa halip na humatol, matuto akong umunawa. Sa halip na tanggihan, matuto akong tumanggap. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking landas at palakasin mo ang aking espiritu upang palagi kong hanapin ang mabuti, ang tama, ang marangal, ang Ilayo mo ako sa kasinungalingan, sa kawalang interes, sa kalamigan na pumapatay sa apoy ng kaluluwa. Bigyan mo ako, Panginoon, ng isang tapat na puso na nagmamahal sa katotohanan ng may pagkahilig at ipinagtatanggol ito ng walang takot. Nawa'y hindi ito magpadala sa mga panlabas na anyo o sa madali, ngunit magtiyaga sa kung ano ang tama kahit na mahirap.